For today's video nga mga kabooms ay pumunta kami sa bukid at kukuha kami ng mga buko. Ayan, kasama ko dyan ang ating mga baby bombs, si Kuya Dave, si Odette, si Kuya Chris Boom at si Pearl.
Just me go. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it.
Hindi mo tatanggalin po, eh.
I was so going back of beginning.
Hindi mo tatanggalin po, eh.
Just trust me, you'll be fine.
Kuha na kuya. Okay dyan.
When I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me.
At yan nga, start na si Kuya nanungkit ng ating buko. Nilalagyan natin ng gatas. Wow, sarap naman nun mga kabooms. Tama-tama sa mainit na panahon. Yan yan. Ako nga dyan. Kuya, ako na. Yun, at yun nga, walang nakuhang buko si Kuya, kaya ako na ang sumubok na nanungkit ng buko. At ayan nga, sungkit pa ako ng sungkit at mamaya meron ng gabo.
Only love can hurt like
Mahuhulog na ang isa dyan mamaya. Ayun, nahulog na rin.
my sister never Niyog niya ten pa.
Hindi ako mo kuya, dahan-dahan ah.
Only love can hurt like this.
At pinabiyak ko na nga kay Kuya Dave ang isang buko. Titignan natin kung talagang buko nga yung ating nasungkit. Buko.
Tanggalin mo rin yan eh.
Lapit na, konti na lang, tatlong kuwan na lang. Ayan si Baby Chris Bomb, Kuya Chris Bomb, rock and roll.
Ako ay magpa-fire dance mamaya po.
Yan!
Mama, tignan mo yung fire dance ko.
Tutok mo sa akin.
Ah.
Tutok mo sa akin.
Ganun lang yun natin doon.
Yun.
Ganun lang yun kasi Ate Odette.
Oh, yan ang buko, oh.
Dahan. Ano yung ano niya?
Kayod.
Ang yung mama, ano? Wala yan, matigas yan, bubukan.
At yan nga, ilalagay na natin ang durin kondensada.
Dayang kamay mo, alisin mo dyan.
Wow, ang sarap. Sigurado mapaparami na naman ang inom natin ito lang bukong fresh na fresh, mga kabooms.
Tanggalin mo muna.
Enjoy mga baby. Yan, so bali 7 buko yan mga kabooms.
Tapon ko. Tapon ko.
At ayan nga, hindi na kinaya ng aming sandok kaya gumawa na lang ako ng palapa ng nyog para maabot ang ilalim ng ating water jug.
Andun yung kwan Alisin pa rin kasi.
So ayan na ang ating finish na buko. Yan, inom na tayo mga kabooms. Tara na!